Tapos ikaw ngayon ang magsasabi na oops, mukhang mali ang Supreme Court dito. Mukha? My goodness. Alam mo rin, kung pinaligtad nila yung dati na meron, ibig sabihin hindi na yun applicable. Alam mo rin yun eh. Sinungaling ka lang. Pag sinabi ng Supreme Court nung umpisa, kasali yan sa krimen. Tapos may nagkaroon ng desisyon, twenty twenty-three, kunwari sabi niya, kasali yan sa krimen. twenty twenty-five, sinabi hindi kasali sa krimen. Ano ang mananaig? Ibig sabihin, hindi na kasali sa krimen yun. Tapos kahit may mga nakulong doon, doon sa krimen noong twenty twenty-three na yon, mapapalaya na. Kasi nga retroactive applica- retroactive application, tapos beneficial to the accused.